Isa, bakit hanggang ngayon tulog pa ang asawa mo?
Pasensya na po kayo, Mami. Sanay po kasi si Johan sa dati namin tinitirhan na tanghali na talaga siyang gumising.
Aba anak, hindi dapat ganon. Dapat eh, tumutulong-tulong naman lang siya dito sa bahay. Wala naman siyang trabaho, eh, dapat siya makisama, tumulong-tulong dito pag may gawain.
Sige po, pagsasabihan ko din po. Siguro naman po next week makakapag-adjust na rin po si Johan.
Sige, sana naman.
Tanghali na pala. Alas 12 na naman. May luto na ba dyan?
Ah, kuya. Kaagaling ko lang sa palengke. Wala pa po eh.
Eh, anong oras pa kayo magluluto? Tanghali na ah.
Kung tinutulungan mo na mag dito, eh dinadaling pagluluto, may nakakain ka kaagad.
Tawagin niyo na lang ako pagluto na. Tutulog muna ako. Kakabwisit naman eh.
Palamukha. Palamunin lang dito.
Isa! Isa!
Oh, Johan, bakit?
Di ba sinabi ko sa'yo ipagplantsa mo ako ng damit? May inuman kami ng mga tropa ko, oh. Ano, ipapasuot mo sa akin to? Tingnan mo nga, oh.
Ang dami ko kasing ginawa eh. Pero sige, pagpaplansya kita.
Hoy lalaki, ang kapal ang mukha mo. Makikipag-inuman ka lang, magpapaplatsyak pa ng damit. Eh kanina pa naglalabay ang asawa mo.
Mami, hayaan niyo na po. Di pa naman po ako pagod eh, kaya ko pa naman.
Ay, ewan ko sa'yo bata ka. Bakit pumapayag ka na ginaganyan ka ng asawa mo?
Ate,
Oh,
nakita mo ba yung pasa ni Ate Isa?
sigurado ka ba may pasa si Isa?
Oo, Ate Des, parang binubugbog ni Kuya Johan eh.
Sandali nga, parang sumusobra ng lalaking yan ah. Kakausapin ko yan si Isa. Sumusobra talaga sa kapal ng pagmumukha.
Sige te, kawawa si Ate Isa eh.
Hoy Isa, may tatanong ko sa'yo. Sinasaktan ka ba ng asawa mo? Bakit may pasa ka?
Ate, nakainom lang naman si Johan eh. Di niya naman sinasadya talaga to eh.
Ano ka ba, tanga? Martir? Aba, Isa, ginagawa kang punching bag ng asawa mo.
Asan ba yung utak mo?
Hayaan mo na ate. Sanay naman na ako eh.
Anong sanay? Isa, simula bata, hindi tayo nakaranas kay Papa na saktan ha. Never na lumapat ang kamay sa atin ni Papa. Tapos gagawin ka ng punching bag ni Johan? Wala naman siyang silbi sa'yo. Palamunin mo na lang, asa sa'yo. Alam mo kung ako sa'yo, iwanan mo na yung lalaking yan. Wala naman yung silbi eh.
Hindi ko kaya ate. Mahal na mahal ko si Johan.
Ang tanga mo, ang tanga mo sa pagmamahal mo. Alam mo yon? Nakakagigil ka, bahala ka nga sa buhay mo. Kung nagkakaigi sa'yo yan, sa'yo.
Ano? At talagang sinumpa ako sa ate mo, ha? Gusto mo talaga masaktan?
Ma! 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 Sumaglit ka nga po muna sa taas.
Ano? Bakit?
Parang binubugbog po ni Kuya Johan si Ate Isa eh.
Ano?
May naglalagabugan po.
Johan! Johan! Anong nangyayari dyan? Johan, buksan mo nga itong pinto!
Ano na naman po ba yon? Away magbasawa to, oh! Ba't nangingialam kayo?
Bahay ko to eh! Bastos kang lalaki ka, ha? Anong karapatan mo saktan ng anak ko? Narito ka pa naman sa pamamahay ko? Pinayagan ko kayong tumira dito pero inaalipin mo ang anak ko? Ang kapal ng mukha mo, ha? Wala ka nang trabaho. Palamunin ka pa namin dito, tapos ganyan pang ugali mo.
Ah, tama na!
Ewan kasi yung bata ka. Palayasin mo yung asawa mo at ayoko na makita ang pagmumukha niyan dito.
Alam nyo? Kahit di nyo na sabihin na palayasin nyo ako, lalayas talaga ako. At saka, hindi naman lagi masarap ang ulam nyo, ah! Alam mo, Isa, tara na. Isa, ano? Tara na! Ano? Manindigan kang ganito? Sige, magsama kayong dalawa! Hello, pre. Makikiusap sana ako. Baka naman po pwede ako makituloy dyan. Pinalayas kasi ako sa bahay ng nanay ni Isa eh. Oo eh, yung problema ko ngayon eh. Pre, baka naman po pwede mo pagbigyan. Ganun ba, pre? Sige, salamat na lang. Nakakambiyar na naman tong buhay na to. Lahat ng kaibigan ko, tinawagan ko pero bakit ganito? Parang sama-sama akong tao na ganito.